Isang linggo bago sumapit ang Pasko, panibagong rollback sa presyo ng produktong petrolyo ang inaasahan base sa 4-day trading. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, asahan ng 25 sentimos hanggang 40 sentimos na tapyas presyo sa kada litro ng gasolina. Nasa 10 centavos hanggang 35 centavos kada litro naman ang posibleng rollback sa halaga ng diesel. Habang 80 centavos to 1 peso per liter naman ang inaasahang mababawas sa presyo ng kerosene sa susunod na linggo. Ayon kay Romero, kung pagbabasihan ng short-term outlook na inilabas ng global crude market mula sa pagtatapos ng taon hanggang second quarter ng 2024 ay may excess ang supply ng langis, kung saan mas mataas anya ang world supply kumpara sa world demand. Halimbawa na raw dito ang humihinang paggamit ng langis ng top importer China na siya raw isa sa mga nakaapekto sa presyohan sa world market. Ang pagbabago sa presyo ng produktong petrolyo ay pinatutupad tuwing araw ng Martes. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.